Shoutout kay Idol RG Flores, boss DVD to mixer, hindi niya daw mapapatunog. So dito idol ano, sa ating DVD to mixer, so malalaman natin idol kung saan ang may diferensya. Yung signal ba natin na pumapasok dito sa ating mixer or mixer natin to amplifier. So ganito lang siya idol ano. Gagamit lang tayo ng connector dito para malaman natin kung mayroong signal na papasok dito sa ating mixer. So depende kasi idol sa mga ginagamit nating cord, katulad nito. Mayroong minsan na cord na mga hindi buo ano, pero dugtong naman siya. Pero sa loob pala nito, hindi buo yung, hindi dugtong yung kanilang mga wire ano. So try natin idol, mula muna sa ating DVD player papunta rito sa ating mixer. Kukuha lang tayo dito ng signal idol sa ating DVD player ano. Audio lang output itong pula at saka puti papunta rito sa input ng ating mixer. So dito idol, malalaman natin dahil sa ating light indicator dito, iilaw yung ating light indicator dito kahit wala tayong ginagamit na amplifier na nanggagaling dito sa ating output. So itong gagamitin natin na connector idol, dual 6.35 to dual RCA ano, ayan. So output tayo dito sa audio output ng ating player. Tapos itong dual 6.35 dito sa ating 6 and 7. So naka-play na dito yung ating player mga idol ano. So dito idol, dalawa ang volume natin dito na gagamitin. Itong pinaka main fader natin, tapos yung pinaka source natin kung saan naka connection tayo o naka input ano. So pag binolume natin yan, ayan, katulad yan idol ano, ayan. So ibig sabihin yan, may signal na papasok dito sa ating left and right channel ng ating mixer. So pag tinanggal natin itong right, so left channel na lang ang mayroong signal. So malalaman natin yan idol na yung connector natin hindi buo kung isa lang ang mayroong light indicator dito. So pag binalik natin itong right o yung mono right, ayan, magkakaroon na rin ng light indicator itong right channel. Ayan. So madali lang siya i-trace idol kung nasa input yung ating problema dito sa ating connection DVD to mixer. Ayan. Basta importante dito, naka-play yung player natin, tapos naka-volume yung saan tayo naka-source ano, tapos yung main volume. Dito naman idol sa ating mixer to amplifier, so madali lang yan idol ano. So minsan dito tayo naguguluhan sa input selector ng ating amplifier. So dito idol, ang ating amplifier kasi na ginagamit dito, dalawa lang ang kanyang audio input ano, selector A at saka selector B. So dapat idol, kung ano nakaselect sa ating amplifier, doon tayo mag i-input yung nanggagaling sa ating mixer. So kung halimbawa yung inyong amplifier naka-selector A, so dito tayo mag-i-input na nanggagaling sa ating mixer para magkaroon ng signal yung ating amplifier. So anong selector ng ating amplifier, doon tayo mag audio input na nanggagaling sa ating mixer. So sa ginagamit naman natin idol na connector papunta sa ating amplifier nanggagaling sa ating mixer, ito lang din ano, pareho lang din ang ginamit natin sa ating DVD player. So output lang tayo ulit sa left and right channel natin.
Tapos input tayo dito sa selector input ng ating amplifier. Ayan. So pag naglagay tayo dito idol ng speaker sa left at saka sa right, tapos yung left channel ay walang tunog, so i-check nyo to idol, itong pinaka-input natin, ano, pwede nyo pagbaliktarin yan. Ayan. Na yung pula ilagay natin sa puti. Kung lilipat yung source o yung music natin, so ibig sabihin itong connector ang mayroong problema din, ano. So ganun lang siya ang matitrace natin idol kung saan yung dapat natin palitan. Ito madalas idol sa cord lang ang connection natin dito, kaya hindi tumutunog yung ating connection. Tapos sa selector input ng ating amplifier. So sa audio naman natin, madali lang matrace yan dahil yung ating mixer, mayroon naman yan light indicator pag may pumapasok na signal.